Maayong buntag sa tanan, guys. Ayan ang mulberries, guys, oh. Mga hinugan na. Ah, guys, mga hinog na, oh. Ito malapit na kasi may pag dapat violet na violet siya, guys. Ang tamis. Ayun yung iba sa taas. Yung aking rose.
Ano pala dyan ang anak ng aking aking gaya anak.
Ayan, guys, oh.
Pwede na kayo rumen.
Ayun, oh. Mga hinugan na siya, nakakatuwa. Tapos yung iba nandito sa gilid, guys. Ayan. Tapos ito pa. Ayan, mga manibalang pa lang siya. Ayan, oh. Kita ko pala sa inyo, guys, yung punla namin pichay. Nandito sa sulok ko, ayan. Nakakatuwa siya. Ang dami niya. Tapos ayun saging, hinog na. Ang ingay mo. Tapos ayan po, guys, ang rabbit namin. Mga 3 weeks po yung nawala. Tapos bumalik siya. Ayan, nangangain ng feeds. Kasi siya ay hindi nakakulong. Siya ay pagala laang. Ayan, 3 linggong nawala, nakabalik na. Akala ko nakain ng bayawak. Ayan ang ano, guys. Ang aking mga rose ay namumulaklak na yun. Mahilig kasi ako, guys, sa halaman. Yung aking kamutihan doon, guys, hindi ko nasilip kasi masukal ang daan. Oh, napakasukal na siya doon. Gawa ng nagtag-ulan na kasi kaya ang bilis sumukal yung mga damo. Mabait naman ang rabbit, guys. Oh. Hello, rabbit. Ano kinakain mo? Yung nangangain ng feeds. Mabait siya eh, oh. Hahawakan.